Mag-aalas onse na ng gabi pero may pagbigat pa rin sa daloy ng trapiko sa bahagi ng North EDSA sa Quezon City. Bukod kasi sa Christmas rush, Payday Friday rin ngayong araw.
Sa pagtataya ng M M D A ngayong holiday season, dalawampu porsyento ang madadagdag sa mga motoristang bumabiyahe sa EDSA. Naglatag na raw sila ng mga hakbang para umalalay sa daloy ng trapiko.
Iga, naharap na naman sa panibagong kalbaryo sa susunod na linggo ang mga pasaherong naperwisyo ng dalawang araw na tigil pasada.
Extended daw ang transport strike at sasama na rin ang grupong Manibela. Saksi, si Maki Pulido.
Hindi pa nakakapara ang modern jeep pero mabilis na nagsunura ng mga pasaherong nagmamadaling makasakay sa Pasig kanina. Pahirapan kasi ang pagsakay roon at sa ilan pang ruta sa Metro Manila ngayong ikalawang araw ng tigil pasada. Pero ang ilan di makasabay sa paunahang pagsakay tulad ng mag-asawang senior citizen na ito.
Walang masakyan. Naghahabol eh, hihingal pa ako. Di pagod na pagod ako.
Di rin kinayang makipaghabulan ni Brenda na bitbit ang apat niyang anak.
Pag mga habulan, <laughs> eh, mga bilisan nila, hindi makaano eh. Kasi mga bata eh, mga pwedeng, yan eh. Kasi kung bitbit ko yung dalawa, yung dalawa na maiiwan.
Pila-pila naman ang mga jeep sa labas ng tanggapan ng L T F R B sa Quezon City. Doon kasi nagpalipas ng gabi ang maraming miyembro ng grupong Piston bilang bahagi ng kanilang kilos protesta kontra sa planong P U V Modernization Program ng gobyerno. Anila, magdudulot lang ito ng pagkawala ng kabuhayan. Kabilang sa mga natulog sa kalsada ang tatlong dekada ng tsuper na si Tatay Javier. sesenta y tres anyos na raw siya at posibleng mawala ng kabuhayan kung di na siya matatanggap bilang driver.
Hindi man ako umasa magsusub, umasa sa mga ano ko na may pamilya na rin. Kaya kailangan kumain ng sarili ko.
Nagkaravan din sila mula sa L T F R B hanggang sa Mendiola pero sa pagtatapos na sana ng kanilang tigil pasada, dito nila inanunsyo na balik lansangan sila sa Lunes para sa isa pang strike kasama ang grupong Manibela.
Sa susunod na linggo, ang Piston at Manibela ay magtutuloy-tuloy sa Tigil Pasada, isang linggo hanggang magpasko o hanggang matapos na itong taon.
Wala kasing napagkasunduan sa pag-uusap ng Piston at L T F R B tungkol sa issue ng deadline sa pagtatapos ng taon para sa paghahain ng consolidation o pagbuo ng kooperatiba. Paniwala ng Piston, phase out na ang kasunod nito.
Yung inilalako nilang kooperatiba sa ngayon, wala nang ano eh, hindi nakapangalan sa operator yung unit.
Hindi nakapangalan sa operator yung kanyang prangkisa. Paano niya masasabing kanya yung unit kung hindi naman nakapangalan sa kanya?
Ang issue na dyan is more on ideological difference. Ayaw nilang sumama sa isang uh, fleet modernization program. Somewhere along the way, we have to start.
Inilabas na rin ng L T F R B ang memorandum na nagsasabing epektibo na sa January one ang pag-revoke sa provisional authority ng mga individual na operator na hindi sasama sa consolidation hanggang sa katapusan ng taon. At kahit pa tatamaan ng tigil pasada ang Christmas rush at mismong araw ng Pasko, hindi raw nag-aalala ang L T F R B. Maaari rin daw tugunan ng tricycle at iba pang modern jeep ang kakulangan sa sasakyan sa mga araw na yan. Kinundena naman ng L T F R B ang insidente ng paghahagis ng pako na ikinabutas ng gulong ng sampung modern jeep sa Taguig. Iniimbestigahan ng Taguig Police kung may kinalaman yan sa tigil pasada habang na-inquest na ang dalawang suspect na nagsabing inutusan lang sila na gawin ito kapalit ng isandaang piso. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Good news para sa mga kasambahay sa Metro Manila, may umento sa sahod na nakatakda sa Enero. Ayon sa DOLE, limandaang piso ang dagdag sa buwanang minimum wage sa mga kasambahay. Kaya anim na libo't limang daang piso na ang kanilang magiging minimum na sahod, epektibo sa January three, twenty twenty-four. May umento rin sa sahod ang minimum na wage workers sa CARAGA. Dalawampung piso ang dagdag sa arawang sahod sa unang tranche na ibibigay sa January one, habang labing limang piso naman kada araw ang madaragdag sa second tranche na ibibigay naman sa Mayo uno. Isang libong piso naman ang madaragdag sa monthly minimum wage sa mga kasambahay sa CARAGA Region. Magiging online na rin ang pagtaya sa inilunsad na e-lotto system kanina. Pati mga O F W pwedeng sumali. Ating saksihan.
Pati pagtaya sa lotto, magagawa na rin online. Ilang pindot lang sa kahit anong device, pwedeng magbukas ng account na gagamitin sa pagbili ng lotto ticket. Basta't maibigay ang mga hinihinging detalye at I D, at bawal pa rin sumali ang mga minor de edad.
Probably next month we will have the apps of iOS and Google Play with us.
Maraming online na sugal ngayon eh. Mas malulong talaga. Ay, lalo na ngayon yung mga tao may mga gadget na eh. Basta gusto ko yung outlet.
Mas madali yun, mas maganda. Nasa tao yun eh. Napipigilan mo naman kung ayaw mo tumaya eh, di ba? Pero sa akin, mas ano kasi pila ka pa, di ba?
Pwedeng tumaya kahit saan at magagawa na yan pati ng mga overseas Filipino worker.
Kasi yung iba gusto sa outlet pa rin. Okay nang tumataya sa akin dito yung mga nagdumadaan, nagtatrabaho.
Hindi naman papalitan ng online ang mano-manong pagpili ng mga numero sa mga tradisyonal na outlet.
The experience worldwide is that When they had the e-lotto, lalong lumakas pa yung outlet. Why? Because lottery is jackpot driven. The bigger the jackpot, the more people will bet both online and the traditional.
May komprehensibong security program din daw ang e-Lotto system.
This is to protect the player uh, data from unauthorized access, use, or even disclosure. No? The, the e-Lotto uh, will also implement a multi-factor authentication in K Y C to protect uh, customer information and account.
Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Patuloy ang paglapit na binabantayang low pressure area sa Philippine Area of Responsibility. Namataan yan sa layong one thousand two hundred thirty-five kilometers east-southeast ng southeastern Mindanao. Posible itong pumasok sa loob ng P A R bukas at di rin inaalis ang tsansang maging bagyo. Kung sakali, tatawagin ito sa local name na Kabayan. Ayon sa PAGASA, posibleng tumbukin ito ang Visayas o Mindanao kapag lumapit ng tuluyan sa lupa at magpapaulan ito simula sa linggo. Base sa datos ng Metro Weather, may tsansa ang ulan bukas sa northeastern portions ng Mindanao. Sa linggo, matindi po ang ulan sa CARAGA at Davao Region, Northern Mindanao at Soccsksargen. Sa mga taga-Visayas, may ulan sa Samar at Leyte provinces at ilang bahagi ng Western Visayas bukas. Mas marami ng posibleng ulanin sa linggo ng hapon at kasama na riyan ang Central Visayas. Sa Luzon naman, umaga pa lang, bukas, mataas ang tsansa ng heavy to intense rain sa Aurora at Quezon. Bahagyang mababawasan sa hapon pero uulanin na ang iba pang lugar sa Northern at Central Luzon, pati ang Mindoro provinces. May malalakas na ulan din, kaya doble ingat po. Sa linggo, posibleng may ulan din sa Northern Luzon, Quezon, Bicol Region at Mimaropa. May tsansa na rin ng ulan sa Metro Manila bukas, lalo na sa hapon. Pagsapit ng linggo, maaliwalas ang panahon pero huwag pa rin kalimutang magdala ng payong.
Bukod sa pagbabantay sa mga kinakain at iniinom sa mga handaan, ang payo ng Health Department mag-ingat sa dumaraming kaso ng COVID nineteen at iba pang nakakahawang sakit. Saksi si Tina Panganiban Perez.
Ngayong kabi-kabila na ang Christmas parties, pwede pa rin bang magpaka-healthy? No excuses, sabi ng Health Department, dahil pwede namang umiwas sa lahat ng mga pagkaing ma.
Maalat, mataba, at uh, matamis. Limit the eating of processed foods that are high in salt. Junk food yan.
Sugar, yung mga sweetened beverages, and fat. Yan naman, usong-uso ngayon with all the lechon that we're eating and the oily, oily uh, meals that we're eating.
Uminom din daw ng maraming tubig at umiwas sa mga nakalalasing na inumin at sugary drinks. At kung magte-take home naman,
Yung mga nagsasharon, dapat intelligent ka rin kung ano iti-take home mo. The foods that will last. Common sense, amuyin nyo. If it smells bad, huwag nyo ipilit lutuin. Throw it.
huwag puro pa morningan sa party. Dapat sapat ang tulog at ehersisyo. Magsabon pa rin ng kamay at kung masama ang pakiramdam,
We are encouraging the public to wear masks if you are experiencing symptoms. Or better yet, just stay at home. Kung ikaw ay may acute respiratory illnesses.
voluntary masking pa rin ang isinusulong ng D O H kahit pataas ang bilang ng COVID cases at tatlong ospital sa Metro Manila ang halos puno na ang COVID beds. Hindi pa naman ganyan sa buong bansa. At bagamat posible raw dumami pa ang kaso sa dagsa ng mga uwian sa mga probinsya, hindi raw ito nakakaalarma. Handa naman daw ang D O H at mga pribadong ospital na magdagdag ng COVID beds kung dumami pa ang mga kaso.
So ang ating pong mga ospital right now ay ready po kung sakali man dumami ang talagang kaso nito.
Hindi na rin daw matindi ang mga COVID variant ngayon, maliban sa mga nakatatanda at mahihina.
The most recent variants of interest are just like the common colds and, and, uh, cough, no? Common colds and flu.
Dumarami rin ang influenza-like illnesses na nakahahawa rin. Halos two hundred thousand na sila. Halos tatlong daan ang patay. Kaya mahalaga pa rin ang pagtatakip ng bibig at ilong pag umuubo o bumabahing. Nagpaalala na rin ang Archdiocese of Manila sa mga magsisimbang gabi at mga ngaroling na mag-voluntary masking. Huwag nang lumabas ng bahay kung may sakit at panatilihing malinis ang kamay. Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez ang inyong saksi.
Nasa Tokyo, Japan, si Pangulong Bongbong Marcos para sa ASEAN-Japan Commemorative Summit at iba pang mga pulong na layong makahikayat ng mga investors sa Pilipinas. At sa usapin naman ng charter change, ang paghikayat din ng mga investors sa bansa ang gustong matalakay ng Pangulo. Mula sa Tokyo, Japan, Saksi Live, si Mariz Umali. Mariz?
Konnichiwa, Pia! Narito tayo ngayon sa Shibuya Crossing dito sa Tokyo, Japan. At uh, sa mga sandaling ito ay pasado alas dose na ng hating gabi. Pero kung makikita mo ay talagang napakarami pa rin mga tao dito, ano? At narito nga ngayon sa Tokyo, Japan si Pangulong Bongbong Marcos para dumalo sa ASEAN-Japan Commemorative Summit. At isa nga o ilan lamang sa kanya mga layon sa pagdalo rito ay isulong ang interes ng Pilipinas habang patuloy na pinatatatag ang ating posisyon sa mga pandaigdigang mga issue na may direktang kinalaman sa atin.
Pasado alas siyete ng gabi oras sa Japan, lumapag sa Haneda ang eroplanong lulan si Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at iba pang bahagi ng delegasyon ng Pilipinas sa ASEAN-Japan Commemorative Summit. Dadalo ang Pangulo sa imbitasyon ni Japanese Prime Minister Kishida Fumio para sa ikalimampung anibersaryo ng ASEAN-Japan Friendship and Cooperation. Tampok sa pulong ang Asia Zero Emission Community o A S E C Leaders Meeting, kung saan ilalahad ng Pangulo ang mga hakbang ng Pilipinas sa pagsusulong ng clean energy. Hihikayatin din ang mga A S E C partner kabilang ang Japan na mamuhunan sa industriya ng renewable energy. Ayon naman sa D F A, posibleng matalakay sa bilateral talks ng Pilipinas at Japan ang Reciprocal Access Agreement na magiging katumbas ng Visiting Forces Agreement ng Pilipinas at Amerika. Gayon din ang panghaharas ng China sa West Philippine Sea. Bago umalis sa Pilipinas, pinangunahan ng Pangulo ang pagpapasinaya sa Poblacion Water Treatment Plant ng Maynilad sa Muntinlupa City na kaya maglinis ng tubig mula sa Laguna de Bay para sa mga taga Muntinlupa, Parañaque, Las Piñas at Cavite.
What we need to do is to prepare a uh, further, uh, further capacity so that should the El Nino extend to the second quarter of next year, we are still at the very least able to supply potable water.
Isa sa tinanong sa Pangulo ang tungkol sa charter change na isinusulong sa Kamara. Ang gusto raw ng Pangulo gawing investor-friendly ang Pilipinas.
We're just beginning to study uh, because we keep talking about economic provisions that are getting in the way with, uh, um, uh, with some of the potential investors. That's why the study is really not about the Constitution. It's about what do we need to do, what do we <laughs> need to change so that these potential investors will in fact come to the Philippines.
Hindi naman nabanggit ang isinusulong ng ilan na pagbabago ng haba ng mga termino at iba pang probisyong politikal sa konstitusyon. Sa isang event ng D I L G kagabi, humingi ng suporta sa mga lokal na opisyal ang pinsan ng Pangulo na si House Speaker Martin Romualdez para sa pagsusulong ng Chacha.
The third mode is calling for a people's initiative. This will be the grassroots approach whereby we will elicit the sentiments of the populace. And that constituent um, uh, assembly can actually work hand in hand with the People's Initiative. And this is in consonance with actually our President, President Ferdinand R. Marcos' dream as well, to look at the Constitution and to see what portions can be amended or to be revised.
Pia, sa linggo, formal na magsisimula ang commemorative Summit at nakatakda ring makapulong ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga negosyante ng Japan para hikayatin silang mamuhunan sa ating bansa. At yan ang pinakasariwang balita mula rito sa Tokyo, Japan. Para sa G M A Integrated News, ako si Mariz Umali, ang inyong saksi.
Pinasok ng sampung armadong lalaki ang bahay sa Dagupan City ng pamilya ni L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third. May mga person of interest na raw ang pulisya ayon kay Guadiz. At saksi, si Russell Simorio ng G M A Regional T V, One North Central Luzon.
Habang wala sa bahay ng kanyang angkan sa Dagupan City, si L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third, pinasok ito ng sampung armadong lalaki nitong Miyerkules. Ayon sa pulisya, unang pumasok ang mga salarin sa katabing bahay ng pamilya. Itong bahay na ito ang naging entry point ng mga lalaking armado ng baril. Bali, binuksan nila itong pinto at sinira itong ang pintong gawa sa bakal. Pagkapasok mo dyan kasi, bubunga na agad ang compound ng bahay na pagmamayari ng pamilya Guadiz. Una raw dinatna ng mga salarin ang kasambahay ng mga Guadiz at iginapos.
Nilagyan ng tape yung kamay ng katulong at pinaupo sa isang sulok at uh, nagbanta na uh, huwag kang tatayo dyan hanggang uh, thirty minutes.
Sa kanila hinalughog ang buong bahay. Ayon sa pulisya, kinuha ng mga nanloob ang cellphone ng kasambahay. Sinira rin nila ang mga C C T V unit doon at tinangay ang hard drive. Wala na raw ibang tinangay.
Basta ang sabi lang nung nagbantay sa akin, bago umalis yung dalawa, yan Teofilo na yan, marami yung ano. Yun lang, pero galit. Yang Teofilo na yan, marami yung ano. Wala naman siyang binanggit kung ano-ano, basta maraming ano.
Patuloy ang investigasyon sa panloloob at kung ano ang motibo. Blanko rin maging si Guadiz sa motibo sa krimen. Pero sa dami ng mga salarin at sasakyang sangkot, hindi lang daw ito simpleng pagnanakaw, kundi personal na galit. Dahil sa nangyari, lubha raw na bahala ang kanyang pamilya, lalo na para sa kanyang siyamnapu't isang taong gulang na ina. Bilang chairman ng L T F R B, nakikipag-ugnayan na raw siya sa investigasyon ng mga otoridad. Para sa G M A Regional T V one North Central Luzon at G M A Integrated News, Russell Simorio, ang inyong saksi.
Malamig nga ba ang Pasko ngayon ni Andrea Torres?
May inamin tungkol dyan ng isa sa mga bida ng Love Before Sunrise.
Tatanggapin natin siya.
Seeing someone ba?
Um, hindi exclusively. Oo. Pero yung mga friends ko, meron mga nirereto. <laughs>
Dating ang status ngayon ni Andrea, pero for now, gusto niya raw muna mag-focus sa kanyang goals and dreams.
Aminado naman si Andrea na mamimiss niya ang mga co-stars sa Love Before Sunrise na malapit nang matapos. Dapat daw abangan ng pasabog na pinale ng serye.
Nagbabalik ang Kapuso Primetime Queen na si Marian Rivera sa hit game show na Family Feud.
Doble kilig din ang dala ng actress nang makasama niyang asawa at host ng show na si Dingdong Dantes.
Nakasama rin ni Marian ang kanilang co-stars sa Metro Manila Film Fest Entry Film na Rewind. Para kay Marian, hindi pa rin nawawala ang kaba sa kanyang pagbabalik sa game show.
Nagwagi naman ng team ng actress at pareho excited sina Dingdong at Marian para sa kanilang pagbabalik tambalan sa Rewind na mapapanood na sa December twenty-five. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga Igan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.